Wa wow, nagani ko ko'y swerte. sa akong mga ginikanan, malas pa ko sa akong kaminyoon. Maayong adlaw ka DJ Sam, ingon man sa imuhang libuan ka mga followers at viewers. Malingaw, yun kayo ko sa imong programa. pod ko sa sigig lantaw aning imong mga ginabasa. Ugmausap ni Hinungdan nga gusto po na akong mabasa ni ang akong kaagi. Aron usab nga matambagan ko sa imo mga followers o viewers. Bata pa ko DJ Sam na minyo na ko. Edad pa lang ko og 17 anyos ni atong tungura. Samtang akong nabana 20 pa lang sab. DJ Sam, makaingon ko og swerte ba ni? or dili ang akong kaminyoon karon. Pag minyo manggod namo DJ Sam, pinugos sa ra kaayo. Katong higayuna DJ Sam, gikan ko sa simbahan. Pag uli na ako sa amuang balay, mga bandang alas dia sa buntag, niapil man gud ko aktibidad sa simbahan na mo, DJ Sa, maung nadugayan ko uli. Pag abot na ako sa amuang balay, hastang gutuma na Jud. Sayo man gud ko nila kao, mga alas 7 pa lang sa buntag. Sayo lagi ang simba sa amuang DJ Sa, ato nga time. Apan unsa bang pagkahitabua, gutom na kaayo ko, Unya ang akong mama, gihurot man niyang pakaon ang among pagkaon sa laing tao. Aww. Unya, nangutana ko kang mama. Ma, nga nung man ko ni mo gibinlan og pagkaon. Nasuko man ka na siya DJ Sam, iyaha ka ka akong gibukbuk og taman og kahoy. Perte na akong hilak DJ Sam. Tapos iya dayon kong giingnan. Kung gigutom ka, maglungag ka. Ah? DJ Sam, katunga time, paminaw na ako na wag yung nagmahal na ako. Akong papa wa ni Adong Tungura. Maayo rasab. Kay kung naa pa akong papa, mas grabe siyang mamukbok kaysa kay mama DJ Sam. Ingon pa gani sa una DJ Sam, gilabay daw ko niya sa bintana. Wa pa ko'y tuig ato nga time. Mura bitaw ugmupatay sab sila og tao? Doon na pod gani higayon ha, nga iya minggi pang na ngayang mga anak ug pusil. Pasalamat ra pud mi DJ Sam nga wa mi buto. O kung mubuto man, di pud matunong sa amua. Pagahuman ato DJ Sam ug buk-buk ni mama sa ako ani lakaw ko. Wa ko magdahom nga matagbuan ako ang akong uyab sa dalan. Nakita ko niya DJ Sam nga naghilak. Namutana siya kung naunsa ko Og ako na po siyang gitubag nga wala. Nipadayon ko sa paglakaw DJ Sam paingon sa bukid. Nanguha na lang kong kahoy o mga bandang alas 4 sa hapon ni ko sa among balay. Wa, intawon ko'y kaon tibok adlaw DJ Sam. Pag abot na ako sa amua, nagyaw-yaw ang akong mama sa akong atubangan. Maoko no, nga ingon-ani daw ang akong batasan kay kaminyo na daw ko Nakurat ko DJ Sam sa iyang giingon. Wa ko katubag. og ni istorya pag yun siya DJ Sam, nga ni Addo de daw sa among balay ang akong uyab, ognagistorya nag istorya daw nga minyuan na daw ko niya. Kaysa naman, kulatahon ra daw ko sa kung mga ginikanan. Wa ko kasabot sa akong gibati. Malipay ba ko kay makahawa na ko sa among pamuyanan DJ Sam nga murag impyerno? Or maguol ko kay bata pa kaayo ko tapos magminyo na. Di Sam, saham tungura, bisag wa ko'y saktong pangisip. Wa pod ko'y laing maduulan, maong mas gipilit na lang nako ang akong uyab. Gipamalayan dayon ko nila di Sam. o pagkahuman gipakaslan dayon ko. Di ang nag-ipon mi sa akong bana mura kong nagmahay, kay manapat mampude ay siya di Sam, kung mahubog. Pilagin na kabeses nga nahitabo di jay tapos pag makasala siya nako, ako, pagkaugma, pasailuon na po dayo nako siya. Bisan unsaon nako ako siyang istorya DJ Sam nga di mag inom, -inom kay manakit siya nako. Di man po siya mutuon ako. Hangtod nga naabot sa punto nga nawadaan ako ang pagmahal niya DJ Sam. Pero bisan ako na siyang ginapasagdan, nagkaanak gihapon mig isa. Pag abot og 5 anyo sa akong anak DJ Sam, nakat-on ako panarbaho para sa akong anak. Og sa pagkakaroon ni anak ko na narbaho sa Maynila. Pero muuli ay naput ko DJ Sam. Maunang mga ayok kong tambag sa imong mga viewers at followers. Kay niingon mangod akong bana nga, ba na nga nagbagun ako no siya. Mutuo ba ko niya? Dawaton ba na ko siya pagbalik? Palihog tambagi daw ko ninyo bi kung unsay angay na kong buhaton. Dagan kayong salamat DJ Sam sa imong mga suking tigpaminaw. Hula to na ako ang imong pagbasa ani ako ang chat o bang hinaot ko nga mahatagan kog maayong tambag sa imong mga viewers. Ako nang pambasahon tanan sa comment section. Imong sender o follower, Karina.